Yan, parang yan, oh. Yan, parang ganyan siya. Pero tama na, magagalit yung kapitbahay. Yan. Yan. Pareng Jun, tara, samahan mo ako, meron tayong gagawin ulit, ano. So, ito, pre, share lang din natin. Ito yung basic lang naman, ano. Pero malaking bagay rin ito kapag ka yung tropa natin walang ideya, bakit ganon yung nangyayari. Okay naman yung ganito, ganyan. Pero merong siyang pakiramdam na hindi maganda. Okay, so, ang kwento, pre, yung busina ng motor ko mahina. Bakit ganon? Minsan wala. Minsan naman, tit, hindi stable. May parang nagbabibrate yung busina niya. Malakas ba battery? Okay naman daw. Eh yung ilaw, lahat gumagana, stable. Pero yung busina niya, hindi raw maganda. Okay, check natin. Okay, malakas ang battery. Kasi minsan sanhi ng mahinang busina is yung battery. Mahina yung battery. O kaya naman, mahina ang battery, parang signal light ka, tapos yung busina mo sumasabay doon sa signal light. <laughs> Yan, mahina ang battery. Isa na rin yan sa ano, posible natin pagbintangan yung battery mahina. Pero kung bakit mahina yung battery, meron pang ibang mga dahilan dyan. Yung bang pagbubusina ka, minsan wala, minsan meron. Pag nalulubak, parang babibrate, parang ano, mahina talaga. Ito, check natin. Kaya parang ganyan. Kaya parang yan, oh. Yan, parang ganyan siya. Pero tama na, magagalit yung kapitbahay. Yan. Yan, okay, tama na yon. So, ang problema, ito lang yun siya. Minsan malakas, minsan hindi, minsan meron, minsan wala, no? Pag magbabibrate yung makina, yung body, sumasabay siya. So, minsan ito, kahit sa ibang load, no? Kahit sa ibang connection, malaki po ang responsibility na dapat tight yung bawat connector, no? Ibig ko sabihin, yung bawat dugtungan, dapat yan mahigpit. Dapat yan maayos. Ito, maluwag lang siya. Ayan. Nakita nyo naman kanina yung pagbusina, no? Napakinggan nyo naman. Ayan, no? Parang nahuhugot-hugot siya. Maluwag. Maluwag siya. So, gagawin natin, hihigpitan natin to. Kaya meron tayo ditong pliers para ipitin lang yan ng bahagya.
Ito yun eh, oh. Yan, ipitin lang natin yan ng konti para sumikip dito sa terminal niya, para sumikip. Kasi maluwag eh. Basic lang ho ito pero malaking bagay ito kapag ka yung tao walang ideya. Tsaka, ayun ano, kapag ka ito pre maluwag, ayan, nasikipan na natin itong isa. Itong kabila, ipit, ipit, ipit lang naman eh. Malaki kasi yung clearance niya. Kaya natin ito iipitin. Ayun, okay na. Kabit natin. Sa busina nga pala, wala po dyan polarities. Mapa-positive or negative. Magkabaliktad man yan. Walang polarity yan. Ito, maluwag pa rin ito isa. So, ayun, naigpitan na natin pre. No? Check natin kung okay na ba. Busina niya. Yun, buo na. O, di ba? Unlike dun sa kanina, ano? So, ayun. Okay, matining na, no? So, yun lang naman siya, pre. Kapag ka meron pong mga ganyan, nagmahina, minsan meron, minsan wala, sa busina, sa ilaw, no? Sa panel gauge natin, pag ganyan napansin nyo may nawawala, basic muna yung mga connection. Gaya nun, socket wire, di ba? Yung socket sa terminal ng busina at saka yung socket wire ng harness, maluwag siya. Pag nagba-vibrate, ano yan, <laughs> naglo-lose connection. So, yun, yung kuryente tumatalon, hindi stable, kung kaya't yung deliver ng load pabusina, putol-putol. Yan, yan yung nangyayari. Sa ilaw naman, ganun din. Same lang sila ng pag-diagnose, tapos same din sila ng pwedeng epekto, no, yung ilaw. Pag nalulubak, minsan nawawala. <laughs> Meron ganun. Nangyayari yon, no? Kaya yung mga junction, yung mga connector, maintain natin, check natin na lagi silang mga mahigpit. Kasi hindi natin ito napapansin, pero ang laki ng responsibilidad niyan. Parang sa battery, no? Battery terminal, ganun din. Minsan, pagsususi natin, ito share ko na lang din. Pagsususi natin, meron, may ilaw siya. Halimbawa, ganito. Pag sinusi natin, meron siya ilaw. Tapos pag mag-i-start na tayo, halimbawa lang ano, pag nag-start kayo, krrrk, gumaganon lang, no? Halimbawa lang, pag mag-i-start, krrrk, gaganyan lang. Tapos namamatay na to, nawawala. So, ang senaryo doon, minsan mahina, pero ang mostly talaga nangyayari, yung terminal, Sa battery terminal, maluwag yung pagkakakapit. No? So, ayun lang. Napakalaki responsibilidad ng connection, mga connector, mahigpit, no? So, yun lang. Share lang natin. At yun kasi nangyari sa akin, kaya binahagi ko lang din. Yun, okay na yung busina. Hindi na siya kakarakara. <laughs> Okay.